Go, Ate Jans! Laban! Go! Kapag nag ate. Ay, nandyan pala siya sila sa ano, terrace. My gosh. Kaya, kaya ka pala lumalakas.
Sige! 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 Sige!
Jans!
Sige! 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 Tumatanggal tulong ka ate! Sige!
Mapirpirdi ka.
Sige! Tulong ko, sige!
Oh.
Oh. Ay, doktor ate.
Yeah. Yeah. Yes. Beauty.
Ala ate! Ala, bawal ka ta ate! <laughs> Asabag! Nasabitan! Ay! Ala, may naka-white! Ay! Nga nga, malpas tayo! Ibabayo pa nga tayo yung tumanon! Baka ma... Hala, ba't nagsusog dagiti lalaki nga. Imbes na makatrabaho kami, awanon. Salbag kayo. Garod, usto, salbag kayo. O may na kami kidikadwan ito nga agsilingan natin Jasmine tanin ako yun. Baka damdama biglang agtudo hang kami nga malpas dito. Di garod, usto, salbag kayo. Nagbibiro ko tag set up, agar arkos, ang kit-catering. Dakami kontakan yon. Agro pala nga nangina, dati ar-arkosan mingam nalalaka lang danitoy. Budget friendly, ay nakayang-kaya na tabulsam. Di garod, usto, salbag kayo.
Anong ginagawa mo dyan, Salbag?
Wala.
Hindi wala.
Ano masasabi mo ate na bagyo tayo?
Oh my gosh, hindi pa lang nagsisimula yung event. Ganito na yung nangyari. Nakaka-stress.
Oh no! As you can see guys, inaangat natin dito lahat ng pwedeng mabasa kasi nga binabagyo na kami dito. Ate, tinagrigat magkit-cater ka, adi kalaban mo tudo, ay na. Makaset up ka garon, makaset lang-alangan. Di garod, usto, salbag ka.
So yun guys, ito yung nangyari sa amin. Wala kaming nagawa. Ano sabi mo sa ulan? Ano sabi mo sa ulan? Ano sabi? Ay, basol natin eh.